So good morning guys, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa lahat ng mga nanonood sa ating video. So maraming salamat po sa inyo. Sa mga OFW natin, isang magandang umaga o magandang gabi sa lahat ng naririto o na nakapanood sa aking video. So isa na i-share ko sa inyo mga kaibigan, yung isang uri ng dahon na kambal ng labnog ay isang magandang pangpaswerte. Ito ay minana din natin sa ating mga sinaunang antingero na ganitong mga klaseng mga dahon ay ginagamit nila sa pampaswerte sa lahat ng mga negosyo o mga hanap buhay. So ito guys ay ano ko lang sa inyo, pakita para mayroon din kayong kunting kaalaman tungkol sa mga ganitong mga klaseng pangpaswerte. Isang uri ng sangkap na ginagamit din ito sa mga lanahan, pangpaswerte, gayuma o anumang klaseng mga ginagawang amulet o mutya o mga lanahan natin guys. So ito na guys, ipakita ko sa inyo ay isang dahon ng labnog. So isa-isahin ko yan guys. Ayan. So kukunin natin guys. So ngayon ay araw ng Huwebes. So kailangan natin na kukunin ito guys dahil hindi na tayo babalik dito kasi napakalayo itong area sa amin. Ayan guys, oh. Isang uri. Ito yan ay ginagamit pang tapal sa mga ano natin guys. Halimbawa tayo ay nilalagnat, ito ay tinatapal sa ating noo para mabawas-bawasan yung mga init sa ating katawan guys. So mas mainam ito guys. Ito pa guys, oh. Kunin natin guys kahit ano na siya guys. Ayan. So maraming tao dito guys na dumadaan. So ito pa guys, oh. Ayan. Ayan guys. Ito guys ay bihira mo lang makikita guys sa lahat ng mga dahon guys, at napakabihira ito mo makikita guys. So swerte na rin tayo dahil binayaan tayo ng napakamaraming kambal ng dahon guys. So swerte ito guys dahil ito ay ginagamot sa karamdaman ng ating katawan tulad ng lagnat, pananakit ng ulo. So yun guys, ito yung mga alternative na gamutan guys sa ating sinaunang ninuno guys. Mga gamot natin na magagaling sa spiritual guys. Ito guys, kahit hindi siya kambal guys, kukunin lang natin dahil mayroon siyang dalawang ugat. So ito pa guys, oh. Ayan guys. So napakarami guys. So pansin natin, itong puno na ito ay nasa gitna ng ilog. So kailangan natin kukunin dahil hindi natin alam pag may malaking ano guys, baha, ay sigurado itong ano guys, aanod. So dapat tayo ay mag-ipon guys ng mga ganitong mga klaseng pangpaswerte guys. So bilangin natin mamaya guys kung ilang lahat yung nakuha natin. So kuha na rin tayo ng bunga guys. Bunga nito guys, kukuha na rin tayo. Ayan. Kuha tayo ng kahit dalawang piraso o tatlo. Ayan guys. Guys, nahulugan na guys. So ayan guys, na marami na guys. Ayan oh. Halos kambal na yan guys. So swerte tayo guys na tayo ay pinakita ng ating amang lumikha sa ating kalikasan guys. Ito pa guys. Ito guys, oh. Kalang talagang napakarami guys. Ayan guys. Napakarami dito guys. Talagang nagparamdam guys na mahal tayo ng ating inang kalikasan guys. Kaya wag natin abusuhin yung mga kalikasan natin guys. So sa totoo lang guys, isang buwan ay lagi kami nagtatanim ng kawayan guys. Tree planting sa tabi ng ilog guys. Mga kahoy. Then kaya nga naghanap ako ng seedlings ng ano guys, seedlings ng dao o gumamela tree, gumamela seeds. Ayun guys, mukhang wala na tayong makikita guys, oh. So dito guys, tingnan natin, isa lang itong puno guys. So ayan, ito lang yung nakuha natin. Bilangin natin guys. So guys, oh, isa. So dalawa guys. Ito.
Dalawa, tatlo, tatlo na guys, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, at ito day guys, 10, 11, 12, pang 12 piraso guys yung ano, pero 10 na yung talagang makikita mo guys na nagmukhang buntot guys oh. Ayan guys. Ayan. 10. Tatlo yung may bakas na ano guys. Parang hindi siya na ano guys, puro kambal na ito guys. Ayan. Makita natin yung mga ordinaryong dahon guys. Ganito lang yan guys oh. Ayan. So marami pa dito guys. Kaso lang ang liliit pa guys. So yan guys oh, yung malaking ulan guys. So napansin nyo yung sa tuktok na yan, yung malaking puno ng kahoy. Diyan tayo kumuha ng baging na ano guys, tagupaypay. So shout out, magandang umaga. Muli ito si Boatbuilder. Maraming salamat po sa inyong panonood. At siyempre mayroon din tayong natutunan na konti sa kay galing sa kay Boatbuilder ay laging nagsasabing sa bawat ng panahon ay lagi tayong mag-iingat sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. So dito lang muna guys, at nagsasabing ingat na lang po sa lahat. Hallelujah. God bless.